Walk trip konti, walk trip, walk trip tayo papawis. Sa Navarro naman tayo. Try natin. Dito lang tayo sa paligid ng ano to, waiting shed. Ando doon yung motor natin, baka madali. Kaya madilim. Kaya masarap dito maglakad-lakad. Pero marami rin pala dumadaan dito. Lakad-lakad lang tayo. Ayan o. Papawis lang. Nakita ko pa si Imong. Ayan o. Walk trip lang. Saglit lang tayo. Pagpag lang ng konting init. Ayan. Walk trip, walk trip. Mga ilang balik kaya kaya natin dito. Walk trip tayo. Dito tayo sa Navarro. Yan. Marami rin pala nagdadaan dito. Mahirap din magdaan, maglakad-lakad dito pag ganito. Papawis lang tayo, papawis. Walk trip lang. Ayun yung motor natin. Ayan. Dito lang tayo maglalakad-lakad. Baka mawala. Bakit hindi naman mawawala? Wala nang kukuha dyan. Ayan, oh. Ikot-ikot lang tayo rito. Medyo mahirap palang maglakad-lakad dito. Marami rin palang sasakyan na dumadaan. Delikado rin. Yun, pinawisan na tayong konti. Patch na tayo. At hindi naman ako magpo-food trip. Bili tayong pipino. Ayun ang hapunan natin. Diet at saka papawis. Importante yan sa atin. Yun. Yun, nag-try nga tayo kanina na pumunta sa Navarro para maglakad-lakad, magpapawis, pagpagpag ng inip. Dahil nga maghapon, araw-araw natin ginagawa hapon, gabi, hawak natin yung cellphone natin. Eh, medyo sumasakit na yung, yung daliri ko, kaka-cellphone. Uh, kausap na kausap ng mga nag-i-inquire, tapos syempre share natin na minsan kailangan natin gawin na may-ari ng mga kung ano ang tinatrabaho natin. Kailangan natin mag-market na mag-market na mag-market na mag-market, walang katapusang pagmamarket. Pero syempre, kailangan katawan din natin gumagalaw-galaw. Tuwing umaga nagpapapawis akong konti, tapos sa gabi itatry din natin. Kasi medyo umuulan-ulan pala pag gabi. Eh, yun. Saglit lang din ako, para mga thirty minutes lang ako naglakad-lakad doon. Pero magandang simula din. At ako pag nasimulan ko, eh, tinutuloy-tuloy ko. Tingnan ko na lang sa mga susunod na araw kung magkakatuloy-tuloy. So ayun, syempre, shout out kay S P Consi na naging inspirasyon natin dahil laki ng pinayat niya sa paglakad-lakad. Uh, yun, uh, bokalista nandun. Uh, syempre sa mabilisan umuwi na ako dahil nga umaambon-ambon na. Ayun ang problema pala pag, pag naabutan ako ng ulan dun. Dahil scooter lang dala ko, eh, talsik-talsik ng kung ano-anong putik ang aabutin ko. Yun lang, sumayin nyo ko pa, Papis T V Tube. God bless.